Ayusin mo paglalagay ng voice over dyan, ha?
Hello mga ka mga kabeks, pupunta po kami ng kuya ko sa bayan.
<laughs>
O ayan na nga siya, nagmamaganda. Oh, di ba? Ako po si Macabebe and ito po ang aking kuya, si Becky Bells.
Ang boring mo naman!
So ngayon po is patungo tayo, papunta tayo ng bayan ng Pila, bayang pinagpala. So ayan po, kukuha siya ng pera pero nga nga, walang pera dahil ay offline.
Offline. Ay, nagmamaganda ka naman dyan.
So ito, nagmamaganda na lang ako for the for the go.
Ay, ang ganda ng plaza.
So ngayon nakita ng plaza, no, super nice and you know, and nandito po tayo ngayon sa plaza, dinidiligan yung mga natuyong damo.
Damo.
Parang ako, lalo na yung kuya ko, like ten years na, <laughs> charing. Baka naman pwedeng may magdilig dyan, comment down below, ganon. So ngayon, naghahanap kami ng pwede namin makain and so by the way, ito nga pala yung shrine ni San Antonio de Padua. Then, kumain kami ng isaw, like, um, yung pong buto, ano yun?
<laughs> Bituka.
Ano bang tawag ng bituka and kamoteng matamis.
Namiss niya daw ang mga ganyan.
So ito na nga, ayun na.
Mm.
Ayun na po, kakain na po siya. Oy.
Kaya ako. Kaya. Aesthetic. Huwag muna tayo umuwi. Ikaw na.
So, naghanap po kami ng Mabi B J kasi nag-uuhaw na po talaga kami. Then, pagkatapos no, nag-walk-walk kami. Then, nakita ko tong dream ko na makabili ng mga sa may kubo-kubo. Ayan, nakita nyo yan. Super ganda. Then, nagpunta kami ng, um, yan, lakad-lakad lang muna.
Hmm.
Then, napapunta kami dito sa may McDonald's. Then, syempre, kapag may McDo, merong, tanananan, ngangi, <laughs> merong Jollibee!
<laughs> Jollibee. Jollibee. Ayan, oh.
So, sabi, totoo nga ang chika, malaki nga ang
Chicken.
chicken sa McDonald's. Baka naman, Mama Vice. So, nandito naman kami sa twenty-four eight. So, so nakikita nyo dyan, eh, makikita nyo dyan yung luya ko na tinatanggalan ng mga lupa-lupa. And yung luya ko, like, parang ano na siya, dinosaur. So, ikaw ba naman ng two years hindi natanggalan ng mga keme-keme, eh talaga naman, parang pangit ko naman dito for the today's video. Then, yan, makikita nyo, tinatanggalan na ng aking mga anek-anek.
Dalawang kabang ingro yata yan.
Yes. Two kaban na ingrow. And super galing ni ate, hindi man lang ako nasaktan kahit tinanggal yung mga super and then soft ng kanya kamay.
Magaan ba kamay ni ate?
Ngayon naman, pinakita namin yung ganda ng twenty-four eight, you know, bagong pintura daw yan and bagong renovate kasi nag-Holy Week. So, yan. Meron din silang pang hair, meron din silang makeup artist, merong mga kemes nails, keme-keme eyelash extension, yon.
Nails. Tapos eyelash extension.
Then, ito na siya.
Ayan, nagmamaganda na ako dyan.
Nagmaganda na.
Ayan, nagmamaganda lang. Perfect. Hindi ako pinilinisan kasi next time na lang daw. Bye!